Pi Pioneers, nandito na ang hinaharap. Ang BSM, isang mapagmataas na nanalo sa Pi Hackathon, ay nagdadala sa inyo ng pambihirang pagkakataon upang baguhin ang inyong karanasan sa Pi. Hindi lang kami karaniwang pamilihan. Kami ay isang komunidad na nagdadala sa mga Pi user upang kumonekta, makipagpalitan, at umunlad. Ang aming natatanging pamilihan ng pangalawang kamay ay nagpapahintulot sa iyo na bumili at magbenta ng mga dating minamahal na kayamanan gamit ang Pi na nagbibigay kapangyarihan sa iyo na kumita ng higit pa at magambag sa isang napapanatiling ekonomiya. BSM, ang pinakahuling destinasyon para sa komunidad ng Pi. Pinag-uugnay namin ang mga Pi Pioneers tulad mo sa lokal at pandaigdigang antas upang makipagpalitan ng mga segunda manong gamit, mag-alok ng mga serbisyo at kumita ng higit pang Pi. Isang masiglang lugar kung saan ang bawat transaksyon ng Pi ay nagpapalakas sa ating komunidad at bumubuo ng hinaharap na ekonomiya ng Pi. Handa ka na bang magsimula? Upang matiyak ang ligtas at maayos na karanasan, buksan ang Pi browser, bisitahin ang bharatshoppingmart.store. Gumagamit ang aming platform ng Pi SDK na ibinigay ng Pi Core Team. Sa pamamagitan ng pagsunod sa lahat ng gabay, tinitiyak naming ligtas, maaasahan, at secure ang iyong mga transaksyon sa Pi. Bakit Pi Browser? Ito ay dinisenyo upang protektahan ka at ang iyong Pi. Ang BSM ay na-optimize eksklusibo para sa Pi Browser upang magbigay ng pinakamataas na seguridad at functionality dahil karapat-dapat ka sa pinakamahusay. I-explore ang BSM homepage, maligayang pagdating sa bahay, narating mo na ang BSM My Page, isang daan patungo sa walang katapusang mga posibilidad. BSM Pi Service Marketplace, mag-alok o maghanap ng mga serbisyo at kumita ng Pi. Pa si Pasiap, Pakalawang Zais, BSM. Bumili at magbenta ng mga gamit na produkto. Ano yung susunod na gagawin? I-click ang seksyon ng Second Life Marketplace o mag-navigate sa pamamagitan ng side menu para sa mas maayos na karanasan. Maligayang pagdating sa dashboard ng Second Life Marketplace. Nakarating ka na sa puso ng Second Life Marketplace ng BSM, ang lugar kung saan ang mga Pi Pioneers tulad mo ay nagiging kita ng Pi ang mga pre-loved na kayamanan. Dito nagaganap ang mahika. Unahin muna, tuklasin ang aming kapaki-pakinabang na shortcut buttons. Aakayin ka nila sa lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa paggamit ng BSM. Panoorin ang aming mabilis na tutorial na mga video, basahin ang mga insightful na blog, at manatiling updated sa pinakabagong balita mula sa BSM Universe. Ginawa naming simple, masaya, at puno ng lahat ng tip na kailangan mo para magtagumpay. Gusto mo bang magpalit ng bagay? Pindutin ang button para pumasok sa Pi Service Marketplace anumang oras. Mag-alok o maghanap ng mga serbisyong nagpapagana sa ekonomiya ng Pi dahil may iba't ibang paraan para kumita. Iyong personalisadong dashboard, dashboard ng nagbebenta. Handa nang gawing Pi ang mga pre-loved na items mo. Ilista ang iyong mga produkto ng madali at pamahalaan ang iyong mga benta parang isang pro. Bawat Pi ay mahalaga. Bumili ng dashboard, subaybayan ang iyong mga pagbili, kumonekta sa mga nagbebenta, at tangkilikin ang isang walang patid, transparent na karanasan. Isang click na lang ang layo ng iyong susunod na mahusay na makikita. Maging nagbebenta sa Second Life Marketplace ng BSM. Iniisip bang gawing Pi ang mga pre-loved na gamit? Madali at kapaki-pakinabang ito sa BSM. Kung ito man ay hindi nagamit na telepono sa iyong drawer o kagamitan sa opisina na nag-iipon ng alikabok, maaari mo itong gawing mahalagang Pi. Narito kung paano magsimula. Hakbang isa, magrehistro bilang nagbebenta. I-click ang Post List Product button sa dashboard. Punan ang ilang pangunahing detalye tulad ng iyong pangalan at address. Mahalaga, i-enable ang iyong lokasyon ng GPS. Bakit?
Tinitiyak nitong madali kang mahanap ng mga mamimili sa iyong lugar at makakatulong kang makipag-ugnayan sa mga lokal na pioneer ng Pi. Hakbang 2. I-post ang iyong produkto. Kapag nakarehistro ka na, ididirekta ka sa pahina ng pagpopost ng produkto. Narito ang kailangan mong gawin. Pangalan ng produkto. Siguraduhin malinaw at kaakit-akit. Presyo sa Pi. Itakda ang iyong presyo sa Pi. Mga larawan. Mag-upload ng mataas na kalidad ng mga larawan. Ipakita ang iyong produkto mula sa lahat ng anggulo. Lokasyon. Ang iyong mga detalye ng GPS ay makakatulong sa mga lokal na mamimili na mahanap ka. Kategorya at tatak. Piliin ang tamang kategorya upang madaling mahanap ang iyong produkto. Tapos na, i-click ang post. At voila, naka-live na ang iyong produkto sa Second Life Marketplace. Makikita mo is pareho sa pangunahing pahina at sa iyong seller dashboard. Pamahalaan ang iyong mga listahan ng madali. Kailangang i-update o i-edit ang iyong post. Pumunta sa seller dashboard. Piliin ang produktong nais mong i-edit o i-update. Kapag nabili na ang produkto, markahan ito bilang sold out. Pinapanatili nitong sariwa at transparent ang marketplace. Makipag-chat ng direkta sa mga mamimili. Kapag interesado ang mamimili, maaari silang magpadala ng mensahe sa iyo. Narito kung paano manatiling konektado. I-click ang chat button para makita ang mga mensahe mula sa lahat ng interesadong mamimili. Makipagnegosasyon, tapusin ang kasunduan, at gumawa ng mga kaayusan para sa palitan ng produkto. Pagbili sa Second Life Marketplace ng BSM. Bilang isang mamimili, ilang pindot na lang at makakatuklas ka na ng kamangha-manghang mga gamit mula sa iyong lokal na lugar o mula sa Pi Pioneers sa buong mundo. Heto kung paano masulit ang iyong karanasan sa pamimili sa BSM. Naghahanap ng malapit sa bahay? Pindutin ang Find My Location na button. Agad na matuklasan ang mga second-hand na kayamanan na makukuha malapit sa iyo. May partikular ka bang hinahanap? Gamitin ang search bar para makita ang eksaktong kailangan mo. Maghanap ayon sa pangalan ng produkto, lokasyon, o kahit na sa nagbebenta. Ito ay mabilis, intuitive, at idinisenyo upang ibigay sa iyo ang pinakamahusay na resulta. Mag-explore ng mga produktong ipinost ng mga user. Mag-scroll sa kamangha-manghang iba't ibang second-hand na produkto na ipinost ng ibang Pi Pioneers. Mula sa electronics hanggang sa antigong bagay, damit, at lahat ng nasa pagitan, tiyak na makakakita ka ng perpekto para sa iyo. Kapag nahanap mo na ang produktong gusto mo, i-click lamang ang button na "Tingnan ang detalye." Dadalhin ka nito sa pahina ng produkto, kung saan makikita mo ang lahat ng detalye tungkol sa produkto, kabilang ang presyo, kondisyon, mga larawan, at iba pa. Kailangan ng karagdagang impormasyon o gusto makipag-usap, I-click ang contact seller o chat button. Kung ito ang unang beses mong gumamit ng chat, hihilingin kang magparehistro bilang bumibili. Madali lang ito. Ipasok lamang ang ilang pangunahing detalye. Kapag nakarehistro na, maaari mo nang kontakin ang nagbebenta, magtanong, makipagnegosasyon sa presyo, at talakayin ang palitan. Mahalagang paalala para sa ligtas na transaksyon. Upang mapanatiling ligtas at umunlad ang komunidad ng Pi, palaging sundin ang mga tip na ito. Palaging magtagpo ng personal para makipagpalitan ng produkto at Pi. Huwag kailanman magbayad ng maaga. Laging i-verify muna ang produkto. Ang BSM ay nagsisilbing tulay na nag-uugnay sa mga Pi Pioneer sa lokal na antas upang masiguro ang ligtas at secure na mga transaction. Magtulungan tayong bumuo ng mapagkakatiwalaang Pi ekonomiya.
Sa pagbili at pagbebenta gamit ang Pi, hindi ka lang nakikipagkasunduan, kundi hinuhubog mo rin ang kinabukasan ng Pi Network. Handa ka na ba mang gumawa ng iyong unang pagbili gamit ang Pi? Gawin nating bagong Pi ang mga lumang yaman na yan at patuloy tayong bumuo ng kinabukasan ng magkasama. Maligayang pagdating sa unang yugto ng mga premium na plano ng BSM. Ngayon ang tamang oras upang mag-subscribe at makuha ang pinakamataas na benepisyo bago lubusang lumawak ang platform. Huwag palampasin ang eksklusibong pagkakataon na maging bahagi ng isang makabago habang kumikita ng mas maraming Pi at nasisiyahan sa mga premium na tampok. Yikhat si Such a Night si magagamit lamang sa maagang yugto, kaya kumilos na upang masiguro ang iyong pwesto at magtamasa ng eksklusibong mga benepisyo. Kailangan mo ng suporta, narito kami para sa iyo. Sa BSM, naniniwala kami sa pagbibigay ng pambihirang suporta sa customer sa bawat hakbang. Makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng email sa bharatshoppingmartinfo@gmail.com para sa mabilis at direktang suporta. Sumali sa aming Telegram community upang makakuha ng real-time na updates at makipag-chat sa aming support team para sa anumang katanungan, interesado sa pakikipagtulungan o kolaborasyon, banding at nais naming maging bahagi ka ng aming paglalakbay, maging partner, itatag ang BSM sa iyong bansa o rehiyon at magsimulang kumita ng higit pang Pi habang tinutulungan mo kaming lumago. Maksimahin ang kita sa Pi. Bilang isang katuwang, makikinabang ka sa pagpapalawak ng BSM at makakapasok sa lumalaking merkado ng mga gumagamit ng Pi. Interesado? Makipag-ugnayan ngayon. Magpadala ng email sa bharatshoppingmartinfo@gmail.com para pag-usapan ang mga oportunidad sa pakikipagtulungan. Lumago tayo ng magkasama. Manatiling naka-update at konektado. Sundan kami sa social media upang manatiling updated sa lahat ng pinakabagong balita at mga bagong tampok ng BSM. Sundan kami sa social media. I-like, i-share, at mag-subscribe. Huwag kalimutang pindutin ang like button, i-share sa iyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa aming mga channel upang manatiling updated sa lahat ng bagay tungkol sa BSM. Magtulungan tayong bumuo ng masiglang Pi economy. Sumali sa komunidad ng BSM, manatiling informed, nakikibahagi, at nauuna sa laro sa pamamagitan ng pagsunod sa amin sa iba't ibang social media platform. Sama-sama, hubugin natin ang kinabukasan ng decentralized commerce gamit ang Pi.